Lancaster na, na walang, na walang isang salita, no? Mga kailan? Tingnan ko kung sinusulat nyo o para lang kayong, ano lang, sinus, inaano nyo lang. Mga kailan ba sinabi sa inyo supposed to be turnover namin? Si- Yung sinabi sa amin late. Oh, wala kayong nakalagay, no?
Hindi po, nag-check po muna kasi ako bago po ako mag-discuss sa inyo.
Oh. Kasi pabago-bago kayo. Ah, sabihin nyo lang kasi ang gusto namin. Kaya, bakit kami, anong rason kaya, bakit kaya kami nagbaback out ngayon? Meron ka ba idea? Hindi, gusto ko malaman sa'yo, bakit palagay niyo ko yun? Ba, anong rason dyan? Nakalagay ba? Bakit kami magbaback out?
Ayun po, ah, sige, that's why sabi ko nga po sa inyo, before po ako mag-discuss, I have to check po muna uh, and verify kung ano po yung previous transaction po ninyo.
Oh, sige, okay. Mm. Hindi mo kung wala yata, hindi mo alam. Alam mo kung anong bakit, anong bakit kaya ano? Nene, alam mo, alam mo kung, ang, kung bakit kami nagbaback out ngayon? Kasi ang Lancaster hindi tumutupad sa, pang- sa kanyang sinasabi. Yun lang yun. Kasi sinabi nyo, ang turnover namin, August, oo, August twenty thirteen.
After fifteen, fifteen months ng deposit.
Eh ngayon, anong, anong ano na?
Anong petsa na?
Anong petsa na? Wala pang turnover. Kaya kami nagsimula mag-back out. Kasi kayo, mukhang nanloloko kayo talaga. Kaya nga nababakbakan kayo doon sa ano ni Tulfo eh. Saka dumadami na yung community nyo na, na, na niloloko nyo. Yun lang kasi hindi kayo tumutupad sa mga sinasabi nyo. Yun lang yun. Kaya kami nagbaback out ngayon, hindi nyo pa, ano yung pera, yung pera namin, hinahawakan nyo. Dahil nakaka, ano, na, ano ba yan? Ganun ba yun? Nang, ganyan ba ang modus operandi nyo?
Ah, actually, ganito.
Ah, actually, ganun nga.
Ah, Kung nakapag-attend po kayo ng council,
Hmm? Teka lang, hindi, nakapag-attend kami ng council at yun ang sinabi sa amin. Ngayon, ito po ha, papapaliwanag ko sa'yo. Ha? Papaliwanag ko sa'yo.
yes po.
Oh, ngayon palagi ko wala kayong naisulat yan eh, kung kailan, kailan yung yung supposed to be turnover. Kailan? Yung pinakahuling pag, yung huling punta ko rito, kailan yun?
Actually, nag, nag, hindi po, ganito po.
Ay, so hindi wala. O sige, tingnan ko nga.
Ah, based po sa transaction ninyo, mga previous transaction ninyo, nag-i-inquire kayo regarding construction status. And ibinibigay naman po sa inyo yung updated construction status or yung S A.
They supposed to be, anong, anong sinabi ng huling punta namin, anong month na pwede na kami maglumipat? Bawang imposible mo ako sinabi, nakarecord yun.
Based po sa email, wala naman pong binigay.
O, kita nyo, hindi nyo sinusulat. Alam mo kung ano kung kailan. Ha? Una, sinabi sa amin, yan ang mga manluloko kayong kumpanya ng Lancaster, ang Profriends na binibenta ng Lancaster. Una, sinabi nyo sa amin, by December. Wala. Pangalawa, sabi nyo January. Wala. Tapos ngayon, sa pinakahuling ano, February, pwede na lumipat. Ngayon, tapos ngayon, wala kang sinusulat. Ano ba yan?
Puputol na ako, sir, ah, para
Ibig sabihin, talagang ginaganon nyo yung mga tao. Kinukunan nyo lang ng equity, pinapako, pinaano nyo, hanggang pag hindi, pagka hindi kayo, pag hindi sumuwat, nag-refund, hindi nyo binibigay. Kasi ganyan ang modus operandi nyo, kinukunan nyo lang.
Sir, ganito po. Ang nangyari kasi, inantay muna natin yung construction ng unit.
O, pero nagsab, ano sinasabi nyo sa amin?
Deliver po natin.
Meron, teka lang, tatanong ko, meron ba kayong, nag, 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 nag-ano ba kayo, prior na magreklamo kami, may binigay ba kayo na, na mail sa amin? Wala po.
Yes, kasi
Wala po. Sinungaling ka.
wala.
Sinungaling ka. Sinungaling ka pa kay Satanas. Wala po. Wala po kayong binibigay na mail. Kaya kami nagreklamo na, kita namin na parang naloloko na. Yun lang po yun.
Sir, ganito, kung construction status at nag-aantay po kayo ng email galing po sa amin, wala po talaga kayo.
Actually, kaya kami nag, nag, nag ano, kasi wala pa kami tinatawag na under, na ano, kundi pa namin pinalo up, halos isang taon na. Halos ano na. Kaya kung di pa namin pinalo sa kanya sasabihin. Pero actually, wala kang binaba. Eh, ano, sa mga kliyente, yan talaga ang totoo. Huwag kang magsinungaling. O ngayon, di nyo nasagot kung kailan. Nga bas ngayon, gusto nyo kami i-consider nyo. Pag nagsimula,
Consider nyo kami, papipirmahin nyo, papipirmahin nyo kami sa L G.
o ngayon, ngayon, hindi namin pwedeng makita ang, ang ano, ang, ang place, di ba?
Katawaan.
Kung wala kami, hindi kami pepirma ng, ng loan guarantee, di ba?
Ngayon ba pwede namin makita yung binebenta nyo? Siyempre, bago namin, siguraduhin namin na kung may binebenta kayo, na, na, na ano, nakita namin bago namin bilhin. Di ba? Pag bibili ka ng puto, titingnan mo muna. Eh, sa inyo wala eh.
Yes, well, discuss naman during counseling kung ano po yung process.
Hindi nyo diniscuss, huwag kang magsinungaling pa. Sinungaling ka pa kay Satanas pa ganyan, sinabi mo.
I can pull out po your counseling form to this para maipakita ko po sa inyo kung ano process.
Oo nga. Hindi, eh, ibig sabihin, hindi kayo nag-inform sa, sa amin. Sa amin, hindi kayo nag-inform. Ako, actually, aprobado na kami ng bangko. Bakit hindi na, hindi kami nag, hindi namin tinuloy? Kasi alam namin, mas maano pa, pa panloloko niyang gagawin nyo. Hindi nyo pa alam, binabakbakan ka nga kayo ni Tulfo eh. Kasi nga, naramdaman din niya na yun na, kaya namin nakikita yun dahil may, dahil nakikita, dahil na, nararamdaman namin. Kaya kami nagtataka, ano ba to? Bakit ka namin ni-research yung ano, yung Profriends? Kasi marami na naloloko. Ayan, mga yan. Yan, ganyan, lolokohin nyo rin yan. Sigurado yan. Pag hindi nakabayad, saka yung mga binibenta yung bahay, ampaw. Isa na yung Monticello doon.
Monteparo.
O Monteparo, sorry.
Pinakita na sa investigador yun.
O ano, magsisinungaling ka pa. O.
Monteparo, isa rin ng property ng Profriends, investigador.
Ano bang, ano ba yung Barquillos o ampaw? Ayun lang yung inaano namin. Kaya nga sana namin,
September two, tinira ka rin kayo ni Tulfo.
inaano na po namin, sana i-consider nyo rin yung aming refund. Kahit hindi na po full refund, bawasan nyo lang po. Okay na yun, wala na po. Wala na pong problema. Sana po ganun para makita namin ng good ano nyo. Kung talagang ganun talaga kayo sa ano namin. Yan, yan, mga yan, mga yan.
Maloloko niyo na.
Kasi yun, sa kaloob-loob pa. Kasi nga.
Actually, for, for uh, turnover naman na talaga po yung unit ninyo. However, since bank financing, nag-aantay na lang po tayo ng taken out nila. Saka po kami mag-turnover.
Oo nga, pero hindi namin pwedeng dalawin hanggat wala pa kami pinipirmahan na ano. Hindi namin pwedeng dalawin.
Kasi policy.
O, kaya kaya ngayon ang policy nyo. Kasi nga, pinapersa nyo na, na kailangan, tapos nga ngayon, pag, pag, pag ngayon, pag nakapirma na kami, pag nakita namin na ampaw pa yung binirmahan, wala na kaming habol. Ganyan ang ginagawa nyo. Yan, sigurado pa yan sa ginagawa nyo. At hindi yung bintang. At marami na kayong ano. Sana, yun nga, i-consider nyo sana yung aming refund. Yun na sana ino namin. Kahit hindi na po full, full refund. Basta lang makarefund lang kami kahit konti. Kasi pinaghirapan naman namin yun eh. Siguro naman naintindihan nyo naman yun. Palagi ko hindi. Pero ikaw bilang isang ano, alam kong ganun ang ginagawa ng kumpanya nyo na Profriends. Nagbebenta na lang caster na panluloko.
Ayun, sir. Ah, sir, ma'am, bali since nagkaroon na po ng resulta yung request natin to ah, back out your account and na-disapprove nga po, ang tanging magagawa natin ngayon is ilakad po ulit for ah, reconsideration.
Teka nga, anong pangalan mo nga ba?
C J po.
Jay?
Hindi, kung ayaw nyo, i-receive mo tong demand ulit namin. Kasama na si Tulfo dyan. Nakasisi.
Ano na kay ma'am
Total, ayaw nyo naman.